Tingnan nyo guys, ayaw pa umuwi ng bata, kaya behave-behave siya. Shake hands. Oh, di ba? Galing. Shake hands. Shake hands. Shake hands, baby. Shake hands. Oh, shake hands. Shake hands. Shake hands. Oh, roll na lang, roll. Roll. Roll ka, roll. Roll. Pakita mo yung roll mo. Please, di pa tayo uwi. May roll pa, roll. Pakita mo sa lolo mo, roll. Holly. Holly, roll. Roll. Roll ka, roll. Roll. Oh, di ba? Roll, roll. Pakita mo yung roll mo. Roll, roll, roll. Oh, di ba? Nagro-roll. Roll. Ikot pa, ikot, ikot, ikot. Roll, roll. Roll ka, bilis, roll. Lio, roll. Pagod na pagod na siya, guys. Pinagbibigyan lang niya tayo ng pakunti-kunti kasi ayaw pa niyang umuwi. Ayan o, roll na, roll, roll. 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 Shake hands na lang, shake hands. Oh, mas madali, shake hands. Isa pa, shake hands, bilis, shake hands. Shake hands, shake hands. Oh, galing-galing. Ang tali-talino ng baby. Ayaw pa niya kasi umuwi. Ayaw pa niya umuwi. Ayaw pa umuwi ng bata batuta. Ah, papapresko pa siya dito. Kasi nga naman, ang laki ng